Hello, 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 my dear. Kumusta po kayo? This is going to be your first fifteen days of August. This is from August one hanggang August fifteen, two thousand twenty-five. And this is a general reading. So, paalala lamang na ang gagawin po natin today ay general reading. So, hindi po ito one hundred percent na magre-resonate para sa ating lahat. So, please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading. And my dear, as of this moment, ang ating private reading ay ongoing na. Ibig sabihin, nagpa-, binalik ko na, my dear, yung ating private reading. Um, sa mga gusto magpa-private reading, maglalagay po ako ng link ng ating Facebook page sa description box down below. Ganun din po ang uh, aking uh, WhatsApp number. And pakihabaan lang po yung pasensya kasi kasabay ng pagbabalik ng ating private reading, binalik ko rin ang donation for a private reading. So medyo dagsa talaga ang mga nagpapareading. Pero promise ko sa abot ng aking makakaya ay susubukan po kitang ma-accommodate as soon as possible, sa lalong madaling panahon, my dear, okay? So sa lalong madaling panahon, susubukan po kitang ma-accommodate. So habaan lang po ang pasensya kasi talagang dagsa talaga, dagsa talaga ang reading kasi nga, uh, binigyan ko lang ng katuparan yung request na ibalik ang donation for a private reading. Okay, Virgo. Let's go na tayo. Basta habaan lang ang pasensya, ang aking maipapangako sa lalong madaling panahon ay magagawan din kita ng reading. And my dear, um, wala tayong recorded na private reading. Lahat ng, ng private reading natin ay voice call or video call only. Okay? Kasi baka mag-expect ka na may recorded. Hindi po. Hindi po ako nagre-recorded. Okay? So we have here the Five of Swords. Okay. Mm-hmm. May sakit. Okay. Tingnan natin ha. Mm, sa image, may sakit siya. Ayan o. Mm. Tingnan natin ha. Tingnan natin. Let me see. Yan, obvious na obvious kasi ayan o, may, may dextrose nga dyan. Ayan, nakahiga. Okay, so tingnan natin. This situation has become very difficult for me to manage mentally. It is draining me. Okay. So, my dear Virgo, be careful. Okay, sa pag-iisip. Kasi sinasabi dito, this situation has become very difficult for me to manage. Ibig sabihin, yung isang sitwasyon ay masyado na talagang Napaka-komplikado. Okay, kaya siguro meron tayo ditong Four of Swords. Sabi ko ba kanina Five of Swords? Four of Swords yan, okay? Sorry. Kung nabanggit ko man Five of Swords, I'm sorry. Okay, Four of Swords, okay? So, it's draining me. So, baka makaramdam ka, my dear, ng pagkapagod, pagkabalisa. Okay, so be careful lang, my dear, ha? Be careful ka sa mga nakaka-drain na mga isipin, yung mga nakapaulit-ulit, yung mga nakakapagod, yung mga nakaka-stress. Kasi, uh, nagpapabi-, nagbib-, ano yan, bumibigay yung katawan natin, my dear, sa ganyan. Okay? Let me see. Tingnan natin. Next card is, just being near you is intoxicating. Ay! Okay. Teka lang. Ayan. So, alam mo, masyadong ano tong, ano na to, card na to sa akin. Sabi mo dito, just being near you intoxicating. Okay. So, ibig sabihin, be careful ka rin, my dear, sa mga tao na parang kunwari nagki-care, pero sila yung nagiging cause kung bakit ka nagkakaroon ng very difficult na situation. Okay? Kasi kung talagang nagki-care sila, hindi sila gagawa ng situation na pwedeng maglagay sa'yo sa alanganin. Diba? It makes sense. Okay? Kasi kung makikita mo dito, parang niyayapos-yapos ka nitong tao na ito. Okay? Pero, kung bakit ko napasok yan, kasi sabi dito, just being near you is intoxicating. Ibig sabihin, my dear, merong energy na nagdadala sa'yo ng difficult na situation. This situation has become very difficult. Ibig sabihin, merong tao or merong energy, my dear, na nagko-cause nito. So, mag-ingat ka sa kanya. Ibig sabihin, toxic na tao. Maliwanag naman dito, ayan o. Oh. Just being near you is intoxicating. Ibig sabihin, malapit lang ako sa'yo. Ni kahit maamoy lang kita, o kahit marinig ko lang ang pangalan mo, bumabaliktad na ang sikmura ko. Okay? For some of you, baka hindi ninyo alam na itong tao na to is the toxic. Siya yung nagiging dahilan kung bakit ka nagkakasakit, kung bakit ka nai-stress. Ma-, ma-, baka ganun ha. So, be careful, be careful, be careful, okay? So, tingnan natin, my dear Virgo. Let me see.
Additional cards. Mm-mm. The Seven of Swords. Mm-hmm. Speaking of toxic, the backstabbing energy. Mm-hmm. Ay. Basta, sasabihin ko lang sa'yo, my dear, mag-ingat ka. May mga tao na parang, kunwari, they act na parang they love you. Kunyari, they act na parang they are concerned. Pero, mm, nako, sila pala ang nagiging cause kung bakit nagkakaganon ka. Bakit ka nagkakasakit? Bakit ka nangihina? Bakit ka nai-stress? The Page of Cups, control your emotion. Do not be accessible sa mga araw na ito. This is not the time, my dear Virgo, na, ay, halika, tutulungan kita. Ay, halika, tutul- ganito. Ay, ano, may problema ka? Ay, ganito, may nararamdaman ka. Unahin mo ang sarili mo. Don't, do not be, don't be accessible. Di ba, hindi ka superhero. Hindi mo kayang i-save lahat. Okay? Lalo na kung hindi mo naman inutusan na gawin niya yung bagay na yon, hayaan mo siya na i-face niya yon. Harapin niya kung ano yung ginawa niya, yung pinasok niya. Okay? Kasi sabi mo dito, situation eh. So ano ba yung situation na yon? Tapos hindi mo na ma-manage. Kung ikaw mismo ang gumawa noong problema na yon, maintindihan ko pa. Pero kung ibang tao ang may gawa noon, abay hindi mo na problema yon. Diba? Tapos sabi mo dito, just being near you intoxicating. The Page of Wands. Mm. Page of Wands. Be careful ka rin sa mga proposal. Mga, any, any proposal, my dear. Yung, tara, mag, magganito tayo, magganyan tayo. Okay. It's okay lang. Sige, it's okay. Yung mag, mag ano tayo, yung any, teka lang, medyo na-distract ako ng konti. Um, any proposal. Okay? Any proposal. Okay? Any proposal. Uh, like for business, ganito, ganyan. Tara, maglabas ka ng pera dito. Pag-aralan mo na mabuti, my dear. Huwag kang sakay ng sakay, dala lang ng pakikisama. Okay? Kasi may ganun na minsan na senaryo yung oo na lang ng oo na dahil sa pakikisama. Okay? The Strength card. Mm-hmm. Stay strong. Matuto ka magsabi ng no. Yun ang nakukuha ko dito. Matuto ka magsabi ng no. Ay, hindi. Ay, hindi. Hindi pwede. Matuto ka. Okay? Iwasan mo sa mga araw na rin na ito, my dear, ang ma-involve sa kahit anong gulo. Lalo na, my dear, uulitin ko, lalo na kung hindi naman ikaw ang nag-start, hindi naman ikaw ang gumawa. Sa mga bagay na gusto mo mangyari, my dear, don't overthink. Mangyayari din siya, my dear, sa tamang panahon. Okay? As long as magtiwala ka lang kasi meron ditong energy ng page. Kunyari, meron kang mga gustong gawin, meron kang mga gustong bilhin, meron kang gustong mga mangyari sa life mo, just stay strong. Maniwala ka lang, manalig ka lang, and wag mo siyang i-rush. Wag mo siyang i-rush kasi magko-cause yun ng, ng build-up, ng tension, my dear, sa'yo. Okay? Masyado lang talaga akong bothered dito sa Seven of Swords. Okay? Parang pakiramdam ko, parang malapit lang siya sa'yo. Parang napakalapit niya lang sa'yo. Parang ganon. The Sun card. Okay? Mm-hmm. Good news. Okay? Kasi posibleng nag, um, na-highlight to. Okay? Posibleng na-highlight siya, my dear, na okay, hindi ko dapat pinagkakatiwalaan tong tao na to. This is also a confirmation, my dear, na yes, as long as magtiwala ka lang, mangyayari yung mga bagay na gusto mo mangyari. Wag mo lang talagang biglain kasi bakit merong Sun card. Um, dun sa backstabbing na energy, I can feel energy ng water sign, energy ng Cancer, Scorpio, Pisces, energy ng Leo over here. Okay. So far, yun pa lang. Tingnan natin ha. Malay mo madagdagan. Pero nakuha ko yung energy. Ang lakas ng energy ng water sign. The Seven of Cups. Hmm. Pakiramdam ko baka nililito ka lang. Okay? My dear, this is the time na parang i-analyze mo yung mga bagay na gusto mong mangyari. According sa pinaka-importante, yung para bang i-ano mo siya, ano ba yung pinaka-gusto kong, pinakauna kong mangya-, gusto kong mangyari? Huwag mo pagsabay-sabayin. Kasi pressure cooker ka na nga sa first fifteen days of June eh. Ay, ng August, sorry. First, first fifteen days of August, uh, pressure cooker ka na. Okay? So, huwag mong pagsabay-sabayin yung mga bagay na gusto mo. Ganon din, my dear, sa mga trabaho, sa mga activity, huwag mong pagsabay-sabayin. Ganon din, my dear, sa mga distraction. Okay? Kasi parang pakiramdam ko, parang napakaraming commitment ang, ang mangyayari, my dear, sa first fifteen days of June. Ay, bakit June ako ng June? August, sorry. Okay, I'm very, very sorry. August, um, napakaraming mga commitment. Okay, I'm very, very sorry. Ewan ko bakit nababanggit ko yung June. Okay, I don't know. Eh, samantalang August na. Okay, may nangyari ba doon? The Knight of Wands. Baka June mo pa inuumpisahan i-manifest to. Baka lang naman. Okay, baka June mo pa gustong mangyari to, and then hanggang ngayon, ilang buwan na wala pa rin.
Okay. Meron dalawa, medyo aggressive ka dito, my dear. Okay, medyo aggressive ka dito sa mga bagay na gusto mong mangyari, okay? So, wag mong pagsabay-sabayin, yun lang talaga mapapayo ko sa iyo, my dear. Wag mong pagsabay-sabayin, i-arrange mo according sa pinaka-importante. Wag mong i-fully load ang sarili mo sa mga araw na ito, uh, August one to August fifteen. And at the same time, wag learn how to say no, wag commit ng commit, okay? Kasi baka, yan nga, baka magkasakit ka, my dear, okay? Oh, be careful na, be careful tayo, my dear, no? And be careful ka rin sa mga tao na parang they act like they care. Actually, yung nakukuha ko, my dear, na energy dyan, alam mo yung typical na parang kukumustahin ka lang, kasi kunyari kukumustahin ka, pero may kailangan lang, yung gano'n, yung, uy, kumusta na, Virgo? Tapos, mamaya-maya, ayan na, may mga sinasabi na na kung ano-ano alam mo, ganito, ganyan, wala kaming ganito, wala. Be careful ka sa mga taong ganyan, kasi hindi mo problema yun. Kumbaga parang matuto ka magsabi, my dear, na uh, hindi ko kaya, lalo kung hindi mo naman talaga kaya, wala ka naman talagang capacity na maresolbahan yung problema na yun, huwag kang maki-involve. Pwede ka magpayo, siguro pa, advice-advice na lang. Pero yung ma-involve ka pa doon, yung sasabihin mo, sige, akong bahala dyan, bukas pupuntahan ko, bukas gagawin ko. No, my dear, wag. The Emperor, you are in charge, okay? And the Wheel of Fortune. Related, my dear, sa mga manifestation mo tsaka mga bagay na gusto mo mangyari, I think meron talaga mga delay na nangyayari. Pero kapit ka lang, my dear, kapit ka lang soon. Very, very soon mangyayari na talaga siya. Ma- Ma-achieve mo na talaga siya. You have here the energy of the Wheel of Fortune. Ayan, so parating naman na siya. I can feel yung nine. So ano ba yung nine? January, February, uh, January, February, March, April, May, June, July, August. Siguro mga around September. Kasi nakukuha ko yung September nine, number nine ang nakukuha ko. So, baka mga around September, my dear, pa mangyari to. So, habaan mo yung pasensya mo. Yun lang, my dear. Just be careful ka lang talaga sa mga tao na parang pinapasa yung problema nila sa'yo at nag-e-expect, my dear, na ikaw yung magre-resolve ng problema na yon. Stay away from toxic people, okay? Kasi parang ah, hindi ganun kalakas yung iyong energy na i-manage yung mga situation by situation after situation sa mga araw na ito, okay? So, my dear Virgo, ito ang reading mo para sa iyong first fifteen days of August. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget to subscribe. Pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And please to like, please to share, please to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye! Thank you, my dear!